Hey guys, kita niyo ba kami?
Ayan.
Dapat nag-video tayo nung umakyat tayo. Ang sakit ng paa ko.
Sabi mo, dito kami sa lugar ng Batang Quiapo.
Dito kami sa Batang Quiapo. <laughs>
Sa lugar ng Batang Quiapo.
Tingnan niyo guys yung building. Ang laki. Nasa taas kami guys. Pag tumalon kami dito. Pag tumalon ba ako dito? Bali-bali yung buto ko.
Oo.
Nakikita ba tayo? Sobrang liwanag. Ang init.
Ito kami guys sa lugar ng Batang Quiapo.
Batang Quiapo. May ilog oh.
Sabi mo guys, ayun oh guys, yung uod.
May
Ayun ang uod oh.
kita.
Ayun ang uod guys. Haba, haba, guys.
Ayun, sayang. Ganda, haba sana. Kaso nahuli na tayo mag-video. Tingnan niyo guys, may ilog guys.
Guys, ito yung tinatalunan ni Dante Varona guys oh.
Diyan ta. Diyan pa? Ha? Highway? Bakit walang tulay?
Oh, may mga bangka, yung bangka. Yung bangka.
Guys, tingnan niyo guys, may bangka. <laughs> Tingnan niyo yung mga building. <laughs> Ang lalaki. <laughs> Uy, may ibon nalaglag. Buhay pa kaya yun? Yun guys. Ayun pa guys, so mga building.
Ayan yung tulay ng Quiapo guys.
Edit ko to mamaya ah. Popost ko.
Mga bangka.
Ayan na yun guys, yung bangka. Ang kalat naman dito. O basura man. Ang laki ng building dito, no? This is my father. Ah, nakakapagod maglakad. Pababa na to. Tapos, <coughs> tingnan niyo guys, ang ganda ng halaman ngayon, ah. Nag-i-stock talaga yung tuhod ko. <laughs> Eh.
Guys, ito na yung sasakyan namin bus. Guys, Papuntang Cavite.
Ha? Oh, pauwi na kami sa Cavite, guys.
Siyempre, ito na yung bus.
Uy, para tayo nasa Japan, no? Kasi iba yung nalalaglag na halaman. Ay, nabulaklak pala. Ay, ang ganda. Para tayong nasa Japan ulit.
Follow lang kayo guys, follow.
<laughs> Subscribe. Nandito tayo, guys. Nandito tayo sa Pilipinas.
Guys, sakay na kami ng bus guys.
Okay, sasakay na tayo sa bus.
<coughs> Meron na mo kami guys, bili muna kami tubig guys.
Tara, bili tayo tubig.
Mineral nga.
Ako din. Pa. Bili mo ko na ito pa. Ano ba to? Na nilaga? Okay, ito guys, nakabili na tayo itlog.
Dalawang mineral, dalawang.
Ito daw. 24.